Formal nang ibinasura ni Pangulong Bongbong Marcos ang mungkahing bawasan o alisin ang taripa sa mga imported na bigas. Pangako naman ng Pangulo, gagamitin niya ang buong puwersa ng gobyerno para tugisin ang mga hoarder at smuggler. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Isipin nyo naman ang kalagayan ng ating local producers.
Ito ang sigaw ng grupo ng mga magsasaka na nangalampag sa tanggapan ng Department of Finance sa Maynila kahapon, kasamang ilang mambabatas, pati si Presidential Sister Senator Imee Marcos. Kinontra nila ang mungkahi ng D O F na babaan o alisin ang taripa o buwis sa imported rice.
Hindi papayag si Bongbong dito. Sigurado ko dyan. Dahil lagot tayo sa tatay ko. Kaya sa aking ama, halos sinasabi niya na wag na daw makinig sa mambo-jumbo ng mga ekonomista pagkat ang totoo, iba ang bigas. May kapangyarihang wagas.
Tiyempo ang ideya sa nalalapit na recess ng Kongreso dahil sa ilalim ng Rice Liberalization Law, may kapangyarihan ng presidente na i-adjust o baguhin ang taripa kapag naka-recess ang Senado at Kamara. Pero sa sectoral meeting kasamang Department of Agriculture sa Palasyo kagabi, tila pinakinggan ng Pangulo ang hinaing ng mga magsasaka. Ayon sa Pangulo, nagkasundo sila ng D A at ang economic managers na wag munang bawasan ang taripa dahil nakatakda na rin daw bumaba ang presyo ng bigas sa world market. Kaya kung ganito raw ang magiging sitwasyon, hindi raw angkop na bawasan pa ang taripa dahil ginagawa lang ito kapag sumisipa ang presyo ng imported rice. Pabor naman daw ang desisyon ng Pangulo para sa mga lokal na magsasaka dahil mapipigilan nito ang pagbaha ng imported rice na kalaban nila sa merkado. Pabor din sa kanila na hindi nagalawin ang taripa dahil may nakukuha silang limang libong pisong cash assistance kapag sobra sa sampung bilyong piso ang nakokolektang buwis sa imported rice. Ayudang hindi pa raw nila natatanggap kahit umabot sa higit twelve billion pesos ang nakolektang taripa sa bigas noong nakaraang taon.
Bakit yung mga rice retailers, ngayon lang sila naapektuhan ng uh, problema sa bigas? Binibigyan nila kaagad na fifteen thousand na kasayuda. Balansihin nila ang sitwasyon. Huwag lang naman yung mga traders, importer, importers ang sinusuportahan nila. Tingnan naman nila ang kalagayan namin mga local producers.
Sabi naman ng Department of Agriculture, hinihingi na nito ang pondo sa Budget Department para maipamahagi na. Bukod naman sa ayuda sa mga magsasaka, tuloy rin ang kampanya ng Pangulo laban sa smugglers at hoarders ng bigas. Sa distribution nga ng smuggled rice sa ilang four-piece beneficiary sa Maynila kahapon, muli silang binalaan ng Pangulo. Gagamitan daw niya ang buong puwersa ng pamahalaan para tuldukan ang smuggling ng bigas sa bansa.
Sa bagong Pilipinas, Bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga magpap- mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.